<clears throat> Hello po, boss. Good morning. Good morning sa atin lahat mga boss. Yan, tayo po ay nasa kabayanan ng Bocaue, Bulacan. At para check natin ang ating mga kababayan kung anong pinagkakakitaan mga boss sa buhay probinsya. Kamukha ng ganito mga boss. Yan. Yan. Yan po ang tinatawag na upuan, silyo, na tungga-tungga sa Tagalog. Yan. Yan mga boss, ang ating yan, silyon dito Bocaue. Yan, napakadami po niya mga boss. Yan. Boss, magkano yung tabla? Yung tabla silyon? Yan, malalapad na yan.
Full suliya po, 3.5.
Ah, 3.5 yung ganito.
Oh, yun po, 3.2. Yung half suliya.
Yung ganito. Ito, marami na akong to. Yung ganun gusto ko sana eh. Yung
Kung kalahati, 3.2. Ito po, 3.5.
3.2 at saka 3.5. Okay, okay. Ayun. Kasi yung ganito meron na. Pero ito yung ganito wala pa. Sige boss, punta mo sa palengke. Thank you ah. <clears throat> Yan mga boss, para sa kaalaman natin bayan, punta tayo sa kabila mga boss. Ayan, pakita natin sa taong bayan ang produkto dito sa Bocaue, Bulacan. Ayan, may silyong maliit. Ayan mga boss. Ayan, iba't ibang uri ng upuan. Yan. May silyong maliit, may maliit, may pambata, at may malaki. Ayan. Ang halaga daw ng ganito ay nasa 3.5. Ito ay hindi ko alam. Tanong natin sa ating kababayan. Boss, pwede tanong, magkano presyo nito? 3.5? Ang ganito? Ano yun, wala na bawas? Hanggang 3,000? Okay. Anong kahoy? Palochina? Ah, yun yung akasya. Halo.
Tsaka Jubilee.
Sige. Ayos. Kahit nung kailangan ko eh. Kasi yung yantok ganyan, meron na ako.
Meron din po kami kahoy.
Ano to? Galing Nueva Ecija? Galing saan? Dito sa Ari o Nueva Ecija?
Sa Pinagpala po.
Deliver?
Sabi ko, doon lang tayo bibili ng lupa.
Okay, salamat. Punta mo lang sa palengke. Baka balik ako. Yeah, mga boss.
Mahal ng lupa rito, sir. Mahal ang lupa rito.
Yan. Yan ating mga kababayan, mga boss. Ang daming silyon dito mga boss. At lahat, ang daming silyon. Yan, pakita natin mga boss. Ito saan ang ganito silyon? Magkano ganito silyon?
Alin po yung ganun?
Ah, yan, yung tungga-tungga yan. Ito mga ganito.
3.5 po.
3.5 din.
3.5.
Ito ganito, pares din.
Ah, parehas lang po yan. Kahoy tsaka...
Ano kayo ito? Palochina hindi?
Ano po yan, mangga?
Ah, mangga. Ah, mangga. Ah. Sige. Sige, mangga. Salamat ho. Yan mga boss, ang palengke ng Bocaue mga boss. Yan, kasalukuyan ginagawa, palengke. Yan, ating mga kababayan, dami oh. Yan, tayo po ay nasa Bocaue, Bulacan mga boss. So, nasa Kabayanan. Yan, may ginagawang malaking malaking palengke. Mall yata yan. Yan, heavy traffic mga boss. Yan, heavy traffic mga boss. Yan, daming mga kababayan, mga naka-motor, parking area motor. Yan mga boss.
Namumunga na.
Tayo po ay nasa kabayan ako. Yan ang mga pets. Oh, yan, mga pets. Yan. Yan mga boss, ang ating mga kababayan. Yan, ipakita natin sa tambayan ang itsura ng Bocaue, Bulacan. Yan oh, may mga dami mga halaman dito mga boss. Ayan. Kano kayong bentahan dito ng talong? Sa Batangas ay 2 piso isa.
Ano ba yung mga ano dyan?
Ano boss, pwede yung talong ba kung magkano isa? Tres. Ah, okay. Sige, salamat ha. Ang presyo ng talong ay 3 ang isa. So, sa Batangas ay 2 piso. Minsan piso lang. Okay. Depende sa bayan mga boss. Bocaue Public Market. Yan, ating mga kababayan. Yan mga boss.
Bumalik ka na? Yan. Ayan mga boss, nandito pa rin tayo sa harapan palengke. Yan o. Bocaue Public Market. Ayan. Ayan. Daming mga kababayan natin, mga busy-busy. Ayun, dahil nakaparking, mga sasakyan, mga boss. Ayan. Nakita natin ang... Ayan mga boss, ito po meron pinakailog ng Bocaue, yan o. Diyan po ginaganap yung taon-taon na Pagoda Festival. Yan o, mga boss. Yan, hanggang doon sa likod. Yan, yun, mga kalapati oh. Yan mga boss, diretso tayo sa pamilihan ng mga iba't ibang uri ng alagain. Ayun oh. Ayun oh. Ayan, nakita nyo ang ating kababayan mga boss. Yung mga ganong ano, yung mga ganong ano tawag bangka ay humihinto doon sa may palengke, susupply sila ng mga isda. Ayan, mga isda sa pamilihan dyan sa palengke mga boss. Ayan. Lakad-lakad lang muna tayo mga boss. Punta tayo sa mga pets. Ayan, ang ilog ng Bocaue, Bulacan, mga boss. Uy, ganda oh. Sitio. Nabili niyo? Nabili niyo?
Opo, nabili po sa
Nabili niyo? Magkano bili niyo?
5-5 po.
Yung isa nabili din?
4-5.
Ang pot bili niya? Galing ah. Yan boss, Sitio, nabili daw nila ng 5,500. Yan oh. Ang cute, 5,500. Yan ang nakabili. Yun naman itong isa, nabili daw niya ng 4,500. Yan. Yan oh, si baby, may alaga na siya. Punta ako sa loob. Thank you. Yan mga boss, punta tayo sa mga pets.
Yan, ang Yanga, Dr. Yanga College. Yan mga boss, ang college. Yan, andito sa mga pet mga boss. Yan mga kababayan natin. Oh, dami oh, ninyo. Yan oh. Ang daming kalapati mga boss. Oh, yan oh. Punong-puno ng kalapati. Yan. Yan, may bibi pa mga boss. Yan, para sa hindi nakakaalam ng Bocaue, Bulacan mga boss. Yan, yung meron pa ako na tulay. Pag dumiretso kayo, Marilao to Monumento. At pag ako maliwa ay NLEX at Santa Maria. Yan mga boss, ang entrance ng pamilihan ako. Dami mga boss. Oh. Yan. Pakita natin ang mga hanap buhay natin mga kababayan, mga boss. Gaganda nito mga boss. Ano kaya lahi ito?
Magkano yan, pre? Oy, oy, oy! Magkano yan? 500? Pare, bago pa to. Ano, 200, kunin ko. Patay na kami ng
<laughs>
Kayo naikot eh, sa ikot kayo ng ikot eh.
Oo. Ah, kanina pa ikot-ikot.
Diba? Para kayo mga tanod eh.
Oo. Oo.
Oh, nahihilo ko sa inyo ah.
<laughs>
Kanina pa kayo ah.
Sino yun?
Eh, sige lang.
Oh, yung vlogger dito yun, eh, bakit?
Pusuin nyo lang kami. Saka yung drawer niya, pre, plastic. Maganda yung drawer niya. Pag ganun mo kung makikita mo agad.
Eh, nagpabait siya eh. Hindi rin niya bumili. Eh, wala eh. Pinanindigan niya kanina lang 300.
Kito. Eh, maganda. Maliliit pa mga boss. Oh. Ang tanong, pag hindi kayo mag-alaga niyan, na baby. <laughs> Paano yan? Kusang nasusubuan to?
Opo, susubukan nila. Sa range.
Hindi siya mamamatay.
Ito yung owner.
Templado na yun, kasama na tubigan, ano?
Panoorin niyo po yung Honored Bird Tree.
<laughs> Ah, boss, oh. Galing, oh. Yan, okay. Super. Galing. Galing.
Ano ang mangyayari doon?
Papakain wala na.
Yan. Pakita ko mo sa inyo ang kabuuan ng mga pets sa mga boss, oh. Dami mga boss. Pusa.
Alam mo, dito nila, wala pa.
Yan, ang transaksyon. Tingnan natin ang transaksyon ng mga ibon. Yan.
O yung kapatid niya. Oo nga, lumabas. Hindi, nandun pa.
Alam mo ba, yung pinagtititiran, binigyan si Boss, Puro paid. Bayo ako paid. Bayo paid. Binibigay ko na ng 3,000 lahat yan.
Sir, hindi pa, never been used yan. Never been used yan. Napakakikinig. Dalawa niyan yung opa. Tatlo, ano, 3K na lang.
3K lahat. Yan.
Lahat na yan. Panalang na ho yan. Almost, ano na to, magwa 1 year na ho sa akin. <laughs> Hindi ko lang maisa lang dahil namamahalan na ho ako sa double cage, 900 na ho. Isipin niyo ho yun, oh, 150. Kung napakalapit ko lang talaga, nadali ko yun. Hindi na ho ako makapagdagdag. Ito po, Lutino Opa. Lutino Opa. Kapatid niya tong albino. Kapatid niya yung green. Tapos ito, nakuha ni Boss PJ yung ano, magkapatid yan. Nakuha ni Boss PJ yung Cremino Opa niyan nung Sunday. Oo, may Creminong Opa na sibling yan. Full sibling nila yung Cremino Opa. Tapos, oo, iba-iba kasi halos
Iba kulay na.
Ay, cute.
cross-cross na rin yung ano ko ron.
Galing yan ah.
Vlogger ka, kuya?
Ha?
Vlogger?
Ako, mahilig
Po.
Boss, oh.
ako sa mga pula mata. Kaya ako
Ganda. Ano lahi yan?
Maltese po ito, Maltese.
Ha?
Maltese.
Oy, galing ah. Yan mga boss.
Pure white po siya, pure po.
Magkano halaga, boss?
Dito po, 12.5 po.
Magkano?
12 po yung lalaki, 14 po yung babae.
12,000.
Apo. Pero ano po yun, kumbaga negotiable pa po.
Ayan mga boss. Oh.
Eh, vaccine card na rin po ito.
Ayan mga boss ah.
Red card.
Kung gusto niyo bumili ng pet, yan, nandito po sa kanto ng Bocaue. Yan.
Maltese po.
Yan oh, ganda oh. Yan. Galing oh. Ayan, siya po nagbebenta mga boss.
Hello po.
Yan.
Kung sakasakali po, pakicontact po ako 0905-066-0612.
Pakiulit mo boss para.
Pakihan 0905-066-0612.
Okay, mga boss, kung sino po naghahanap ng pets, ay yan po ang kanyang telephone number at ipakikita nyo sa inyo yung live na video, yung inyong bibilhin at makakita ko kayo sa kanya ng magandang pets, oh, mga boss oh. Ganda. Yan.
Lalabas po.
Lupit. Ay, thank you boss ah. Julio de Castro sa kwan.
Sige po.
Iya, search mo yung Julio de Castro, makikita mo. Yan.
nanghihinayang man ako kaso lang enrollment na ho.
Ano pong page niya?
<laughs> Kailangan ko na pambayad.
Julio de Castro sa Facebook, sa YouTube, Don Julio. Don Julio de Castro.
Don Julio po.
Yan.
Breeder ko na ano, mga breeder ko na pale palo.
Boss, pwede ko itanong yung ano, presyo ng kakatel?
Ay, kakatail boss, wala akong idea boss.
Hindi, meron akong dadalhin eh. Kaya hindi ko alam ang presyohan eh.
Hindi ko po alam. Ayan, tanong niyo po sa Albino?
Puti, puti. Yung isa, ha?
Albino? Hindi ho kasi ako nagkakakatil eh.
Albino, yung pula mata. Magkano presyo nun?
Binibentahan kasi nila dito halos sa kakatail, halos 1,000 isa.
Ang dala dito.
Yun.
2,000 pare.
2,000 pares.
Yung pares.
Pero baka mamaya kunin sa'yo ng 500 o 1.5.
Ayun na nga eh.
Parang
Pag ipapakyaw nyo, 500.
Yung kasing namimili sa may Santa Rita Guiguinto, pares daw, binabarat ako, 700, pero hindi pa niya nakikita. Siyempre sa kanya, pabenta.
350.
Mababa masyado.
Dalawa.
Masyado mababa. Sa 500, boss, kung
Mababa nga.
500.
kukunin lahat, laban na ho kayo.
Pwede na.
Pwede na ho kung marami yan naman ho yung kukunin.
O yung iba, 500 pakyawan.
Kunyari, kahit 500 pakyawan.
Kung papakyawin lahat, 500.
Kung papakyawin, 500.
Pero may mini lang, huwag kayong ano.
Kung mamimili lang, bigay nyo siguro kahit na 1.5 pair, oo, kaya 1,000 isa.
Meron kasi titinda ron yung mga sa mga ganyan. Tinanong ko magkano presyo. Sabi niya, kukunin daw pares, 700. Mababa pala, no?
Pakahirap ng ano.
At least may idea na ako kung magkano presyo.
Tapos, magkano patuka natin ngayon?
Oo, mahal, mahal nga pa to ka.
65. Eh ako, kung di ko lang kailangan, ipitin ko na lang lahat ng ibon ko ron eh.
Boss, dito mo na sa loob ah.
Talaga ngayon.
Para makabuo ko na isang oras na video. Thank you, thank you ah.
Ako yung pare.
Wow, ang cute ng mga aso. Ganda, mga boss oh. Ang dami oh. Yan, mga pusa. Naku, dami. Yan. Yan. Wow. You know.
Basal yan, basal. Ha? Kung alam na kita, wala. Basal yan, basal. Ano mga nipple yan kung nanganak na yan?
Pakita natin sa loob mga boss. Yeah, dami oh. Yan, may mga manok. Laki nun oh. Ganda nung ito oh. Ganda laki. Husky. May pabo. May sisiw. Ayun, mga sisiw boss oh. Yan. Yan. Dito po sa may Bocaue, sa may palengke mga boss. Yan. May mga manok. May manok na yung anong klase mga manok yan.
Kaya wala, fishnet to. Puno nga, fishnet.
Yan mga boss, ang nako, gaganda ng aso. Ayan.
Wala, kulay yun, oh. Ilong niya yun. Tangi. Kala ko si Pag.
<clears throat> May mga ibon, lahat ng klase ng ibon mga boss, oh, dami oh. Hello. Yan oh. Uy, may mga sisiw oh, mga boss. Yun, mga sisiw. Kakatel. Galing. <laughs> Oh.
Antig.
Boss, pagka kayo bibili ng kakatel, meron may mga kakatel ako sa amin eh. Magkano bili yan?
Sa labas.
Ah, doon? Meron kakatel sa amin. Eh, gusto kong i-dispatch siya.
Mga malalaki na.
Mga inahin, tsaka eh, gusto ko i-dispatch siya na dahil yung ano, may alaga akong apo, yung ano balahibo.
Ah,
Gaganda ng ibon, ng ano. Paano yung ganyan pag ano? Kusang susubuan gano'n?
marunong na po.
Marunong na.
Yan sila.
Nauso yung ano, yung tawag dito, yung ganyan na bebenta na kaagad.
Ano pa?
Yung ganyan, yung ihihiwalay na sinahin, nauso ngayon.
Opo, handfeed po tawag.
Tapos pag nakuha, turuan siya, no?
Tuturuan na.
Natuturuan, no?
Sa labas po pwede.
Oo, masasanay na sa'yo. Galing.
Sa papakulan mo, gutom. Pag pinawalan mo busog, malamang di mo bumalik.
Oo. <laughs> Oo nga. Uy, galing to. Liit pa. Ano ba kasi yun? Galing. Galing, oh. Yes, oh. Galing, oh. Abo. Yan, ating mga kababayan. Ako, dami mga boss, oh. Yan.
Hello po.
Yun, oh.
Hello, boss.
Ang ating mga iba-ibang uri. May, ito maganda, oh.
Hi, boss.
Ganda. Uy, laki, oh. Laki niya. Yan, mga boss. Belgian.
Aso.
Ito maganda ko ng lahi. Galing. Yan. Merong bibi, oh. May pagkain ng ibon. Anong tawag dito? Yung
Hindi naman po lahat yan, basta malaki.
bato-bato. Pero Spanish quail.
Aba, may ganda.
Ah, Peking duck pala yun. Ito mga boss, oh, Peking duck, oh.
Ito boss, yan si Sandy yung dalawa.
Peking duck pala yan. Kala ko bibi. Bibi rin siya, pero Peking duck.
Yan, 1, 2 pare.
Peking duck. Mabigat dyan. Hindi nila kakain dahil peke. <laughs> Ayan, oh. Ang daming buyer mga boss, oh.
Baji po talaga, puro yan.
Naku, may kambing pa mga boss, oh, ayan. Ayan mga boss, oh, may kambing pa, oh, ayan. Kung sino ang napapibig na kambing, ayan, oh, lalaki, oh.
Yellow bar?
Wow, ang dami, laki. Laki ng manok. Yan, may mga iba't ibang uri ng hayop mga boss. Yan, daming ibon, oh. Sisiw ng ibon. Sisiw pa lang yan. Yan, medyo malaki na. Yan, may tindahan ng pagkain pag nagugutom.
Nagbo-vlog po kayo?
Oo.
Ano po pangalan ng vlog niyo?
Oh, Julio De Castro, yan. Okay. Yan mga boss.
Ay, sir.
Hello. Pinakikita lang sa tambayan ng ating mga hanap buhay dito sa ating bok. Yan.
Roy, advocate.
Hindi, mamaya na mga boss, iikot lang ako.
Sa butika ng mga pet.
Pet shop?
Hindi, sa mga ano.
Ay, dasan.
Yan, may mga maliit na ibon mga boss, oh. Wow.
5-5, negotiable. May vaccine na po isa. 24 na po.
5,500. Yan, tuta.
5K po, madam.
Tatay.
Yan mga boss, manood muna tayo sa ating nakikita mga boss. Yan, iba't ibang uri ng hayop. Napakadami mga boss, oh. Oh, may manukan pa doon. Punta tayo sa manukan muna. Mamaya tayo umikot dyan. Dahil ito manukan, ay saglit lang, mamaya wala na ito. Yan, oh. Yan, naku.
Lagun na lagun.
Dala sa tao, no? Dala sa tao. Ah, lugon. Ah, masakit na katawan, oh. Masakit na katawan niya.
Ang dami kong naubos sa'yo. Dalawa yung panalo mo dahil puro huli, puro
Anim na panalo.
Amigo?
Hindi pa 5 tempo.
1-2 lang, 1-2.
Ay, parang pan, ah.
Pang-broadcast lang.
Ah?
Pang-broadcast.
<laughs> Lagi ka dadala dito?
Tuwing Biyernes.
Tuwing Biyernes? Galing, ah.
Ah, pang-broadcast kayo dyan.
Ay, bagong putol yata tahid.
Hindi, tumama sa bato.
Ah, sa palaw.
Binitaw ngayon, pumalo.
Oo. Ngayon lang, ano?
Hindi na nagpakita.
Baldado kanan, pero pumalo, sabog yung kanan.
<laughs>
Babalik pa yan eh. Isang buwan pa lang nananalo to eh.
Nanalo na?
Isang buwan pa lang.
Ano lahi yan?
Sweater.
Ah, sweater.
Ganda ng katawan, di mo katawan.
Wag na, bilog, ayos na. Salamat, salamat. Magkano binibenta yan?
1-2.
Ah, 1-2. Yan mga boss, 1-2. Galing. Lakas pumalo, biro mong
Oo. Baldado kanan, pero pumutok yung tahi.
pwede palang ano yan ah. Di ba may tari, mayroong laban na sa tari sa kanan?
1,000 yan.
Oo.
Yung palo niya, 1-2, basta 1,000 lang yung manok ko.
Oh. Ano yun ah, paano yan?
Binabae. Ay, ba't dumugo?
Balay buntot.
Ha?
Sa buntot?
Kahit ko, kahit bagong lubong eh.
Ah.
Oh, 1-2 lang, 1-2, 1-2.
Bilugan din
Kanya nga, hindi ko nakakain, bibitaw ko na.
ang katawan ano?
Hindi ka na bumabiyahe?
Eh, kwan eh.
Pambroadcock, oh, pambroadcock.
Tama na yung kasaysayan ng tapos na yung pandemic, tapos na yun. Ibang buhay naman tayo ngayon. Ayan.
Oh, 1-2 lang, pambroadcock, oh. 1-2 lang, 1-2.
Broadcast mga boss. Yan. Ah. Tingnan natin ating mga kababayan, mga boss. Ayan. Uy, may pangsalpok oh, mga boss oh. Yan. Para <laughs> boss, pakita natin. Yan oh, mga boss oh. Wow.
Kahit tutulong sa ano,
Yan, mga boss oh. Yan, mga manok. Yan, for sale. For bata pa.
1-3 na nga, tinawaran pa. 1-2 na. Ilan ba kukunin mo ba?
Hindi pa magkasundo sa tawaran.
1-3 na nga tawad niyan, boss. Dalawa po.
One.
Hindi ko makakaskwenta.
Magkano itong dalawa? Malaki yan dito eh. Gandang klase naman ito.
Babagyan. Pero mas mainam yan.
Ano yun, boss, magkapatid? Magkapatid? Magkano binibenta ang dalawa?
2-8.
2.8 ang dalawa.
1-4 isa.
Ano yun, mga, ano yun, may 7, meron na 7 months? May 7 months na?
Magsisix lang po.
Ah, 6 lang? Ba, galing, malusog, malusog, malusog.
Ang bata. Kahit na. Kanina pa.
Malaban niya kahit yan.